Magandang buhay! Today's episode ay isa na namang napakasarap na ulam ang ating lulutuin. Napakasimple, napakadali, at masarap ring papakin. Magluluto po tayo ng lumpiang Shanghai Carne Norte. Narito po ang lahat ng mga sangkap na ating gagamitin.
Ngayon po ay mag-umpisa na tayong magtimpla ng ingredients at atin pong ihulog muna yung kinayat nating maliliit na patatas sa pamamagitan po ng grinder. Yan. Tapos isunod po natin yung red bell pepper na i-grind din natin ng maliliit. Pagkatapos po ay yung bawang at saka yung sibuyas. Ihulog po natin yung cilantro. Pampabango po ito. Pagkatapos po, ihulog na natin yung carne norte. Dalawang lata po ito.
Yan. Pagkatapos ay yung pangalawang lata. Magbiyak ng dalawang itlog at batihin. Lagyan ng seasoning para magkalasa yung itlog. Muling batihin. Muntik ko nang makalimutan na ihulog yung carrots. Imekos-mekos po natin uli. Gumamit na po tayo ng dalawang sandok para mahalo natin mabuti yung ingredients. Kapag nahalo na po natin mabuti, ay ihulog natin yung binating itlog. Muling haluin. Ibuhos naman natin yung dalawang cup na harina gradually. Kapag nahalo na at wala na yung harina, maglagay uli. Ayan. Maglagay uli. Pasensya na po, ang iingay kasi ng mga aso dito sa amin eh. Mekos-mekos po uli para mawala yung harina. Ibuhos na po natin lahat yung harina. Okay na po yung texture niya. Tips lang po para hindi masira yung wrapper nyo. Huwag nyo pong pabayaan na basa yung ingredients dahil makakabutas po yun ng wrapper.
Mag-uumpisa na po tayo magbalot. Gagamit po tayo dito ng one eighth na measuring cup. Saka po natin itik. Siksikin lang po natin mabuti. Pagkatapos ay ating i-roll.
Atin pong iselyo yung dulo gamit po ang tubig para hindi sumabog yung lumpiang Shanghai. Huwag nyo na lang pong tupiin yung dalawang dulo para mahaba po at mahati ninyo sa gitna, dadami pa yung inyong lumpia. Kapag na-roll nyo na po ay ilagay na lamang sa isang tray, salansan na ng isa-isa. Muling maglagay ng wrapper para maibalot yung mga natitira pang ingredients. Ang wrapper na nabili ko ay dalawampu't isa lamang. Hahatiin ko sa gitna. Kalalabasan po nito ay apatnapu't dalawa. Di po ba marami?
Ito na po yung kalahati ng lumpia na hilaw at ito naman ang kalahati ng lumpia na aking iniluto. Kung kayo po ay nag-enjoy sa aking video, sana naman po ay huwag kayong makalimot na mag-subscribe, mag-like sa aking channel at i-hit nyo na din po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking i-upload. See you soon! Maraming salamat po!